How do I unlock this? Hold on. There you go. Hold on. All right. Can you guys hear me? Andito tayo ngayon sa Osaka, Japan. As you guys can see, ayan oh, the famous running man right there. Ayan. So, actually, mga kasama ko, hindi ko alam saan nagpunta. Nagtago na sila nung binuksan ko tong camera eh. And I'm not even sure how many people are actually watching right now. Pero anyway, um, gusto ko lang mangamusta sa inyong lahat. At uh, pakita lang ko yung mga kagandahan ng mga nakikita ko dito sa Osaka. Dito sa may Dotonbori Bridge. I'll show you guys this bridge. It's really nice. Alright, here we go. Ayan, look at that. Yan yung river nila. Alam mo, napansin mo dito, yung river, tingnan mo gaano kalinis yan, ha? Walang baha. Can you imagine? <laughs> Walang baha dito. <laughs> At uh, dito sa, ano, sa live stream natin ngayon, guys, alam ko wala ako ngayon doon, pero pag-uusapan natin yung tungkol sa mga nangyayari recently dito sa Pilipinas. At I'm still up to date with what's going on sa Philippines. So don't worry, guys. So ang una ko lang babanggitin, ano, yung kay Toby Tiangco. Recently, nagpa-interview siya at binanggit niya dito yung problema daw between the N E P and the G A A. And pag alam niyo, ano, yung N E P, yan, na, yung N E P, yung National Expenditure Program, yan yung sinasubmit ng Executive Department to Congress and Senate. Tapos Senate naman, ang ginagawa nila at Congress, mag-a-adjust ng budget to suit them and what they want to adjust. And then from there, um, idadagdag nila, yung Congress, gagawin din nila yung trabaho nila. Alright? So, should I, ano, should I twist kaya? Twist mo nga yung, ano mo, titignan ko lang kung ano yung... Ah, okay. So guys, looks like we have to do it this way. Okay lang ba ganyan? Ganyan na lang. Oh, sige. <laughs> Alright. So anyway, so kwento ko lang sa inyo guys. So here it is. So ang nangyari dito sa kwento ni, ano, ni Toby Tiangco, sinabi niya na nakakagulat daw kasi from the N E P, there was a two billion budget set aside, and by the time it went to the G A A, the two billion became twenty billion. On average, ah. Pinapakita lang niya yung problema nun. Tapos, ang nakita nating problema doon sa nangyari yon ay gaano kalaki yung insertions on top of what it should be. So there was an insertion of eighteen billion na dinagdag ng ating either Congress or Senate, hindi natin alam. Tapos yung tinignan niya sa BICAM, sa BICAM was about four or five billion of the twenty billion. The fifteen billion came from before the BICAM. Na, nasusundan pa ba niyo ako dito?
Yung problema nun ay ito. Hindi natin alam saan nanggaling yung original from the N E P papuntang G A A, saan nanggaling yung fifteen billion. At sinasabi ni Toby Tiangco na galing daw yung fifteen billion sa small committee in Congress. I disagree eh. Hindi din siya sigurado eh, kasi it could have come from the Senate as well before umabot sa BICAM. So nagiget niyo, di ba? Senate gagawa ng sarili, sarili silang committee kung saan gagawin nila yung kanilang sariling budget. Tapos small committee naman sa Congress, gagawin din nila yung budget. Tapos ipapagdikit nila yan to form the BICAM and then dadagdag pa sila ulit. Kaya nadagdagan ng total ng twenty billion. O eighteen billion. Sige, sorry, eighteen billion from the original twenty-two billion. So yun yung problema. And para sa akin, kailangan malaman natin saan ba galing yun, whether it's Congress or Senate, and who inserted these budgets. I mean, I have my suspicions. Inamin naman din ni Chiz Escudero na ginalaw niya yung budget with one hundred forty-two billion reallocated. And where did it come from? So yun yung lumalabas sa problema natin dito is how they were able to increase the budget by that much. Saan, saan nila kinukuha yung pera? What projects are losing money because they're putting it into flood control projects? And that's where the basic problem lies. So let's see kung ma- ma- makikita natin yung issue dito at uh, kung lalabas ba yung katotohanan dito. Although I think mapag, mapagtatakpan to, marami namang paraan para tak- takpan itong mga ganitong issue eh. So that's the one topic I want to talk about. Um, well, but for me lang, ang interesting is Toby Tiangco himself is not really that clean himself. I mean, there are issues that also he has to answer. So let's go back. He has to answer. So para siya magsabi ng bakit dinagdagan, eh siya din mismo yung kanyang distrito ay nakakuha ng budget na ilang billion din yun eh para sa kanyang ano distrito sa Navotas, tapos may problema pa sila sa flood control. Kaya hindi ko alam kung siya ba yung tamang tao para matignan to, no? So yeah, exactly. They are ten steps ahead, and that's where the problem lies eh, is that they are always ahead of us. And I'll tell you how, how good they are at corrupting money and hiding their tracks. Remember, all of these are transactions are cash. So that's why it's hard to pin down. Nawawala na yung mga kasama ko, I have to find them eh. Kaya pasensya na kung medyo shaky ah. Alright, so yun yung ano, yun yung isang issue with Toby Tiangco. Um, as I'm looking for my friends, okay, hold on. So anyway, okay, so ganito. So yan yung one problem with Toby Tiangco. The next problem we have is with the other con- Congress people, okay, and senators. And not just senators and people in Congress, uh, also with local officials. Remember that hindi lang to members of Congress that are problematic. Ah. Also the people, the local officials are prone to corruption. So kaya wag sila nagmamalinis na sabihin na na Congress lang at Senate lang ang may problema dito. Marami din sa uh, corruption na nangyayari sa local level. And let's not look at just the D P W H when it comes to flood control. There are a lot of different projects where there are issues of corruption. Hindi lang sa flood control. Roadworks, schools, I mean, even supplies, ang dami, sobra. Okay? So, those are the issues that I'm seeing where we really need to dig deep. And it's gonna be hard. So that's why na-appreciate ko si D P W H, yung bagong appointed D P W H Secretary na si uh, Vince Dizon, because narinig niyo yung balita, di ba, yung ginawa niya ngayon? Tinanggalan na niya sa trabaho yung isang district engineer dahil nga sa mga anomalya na nangyari sa kanyang distrito, at hindi lang yon, sasampahan ng kaso itong ano, itong uh, district engineer na to ngayon. So hopefully it's gonna amount to something. I mean, there's so much overwhelming evidence that there was so much either negligence or corruption that happened. Either one of the two. And either one of the two is, ano, that should be punished. Kasi they have a duty, a responsibility to do that, and they didn't do their duty. Kung sabihin nila na, na hindi daw nila na nakita, eh, makukulong dapat yan. Mas, kasi kung nakita naman, tapos walang ginawa, ayun pa. So hindi mo talaga alam, but either way, they're either negligent or complicit. Yan ang palagi ko sinasabi. Walang palusot yan. So, yun yon. Uh, and that's why I appreciate Vince Dizon kasi kakaumpisa pa lang niya. Ang dami na siyang nagawa. Tulad ng nagawa niya doon sa D, uh, Department of Transportation. Ngayon ginagawa naman niya dito sa Department of Public Works and Highways. Alright? And okay, so that's, that's one of the aspects I'm looking at. Next, next I wanna talk about is um, also yung na-discover niya. Alam mo ba yung isang nakakainis, nakakainit ng ulo? Yung nangyari na may tinignan siyang isang proyekto na nakalagay sa, na pinirmahan ng D P W H na kompleto, completed na daw. Tapos, na-discover niya, hindi pa tapos at ginagawa pala ngayon. Completed na daw yun, matagal na, tapos ginagawa pala ngayon. Nahuli, nabuking itong mga to at nakikita mo dito na talagang uh, marami sa ating mga contractor ngayon at mga opisyal ay tinatapos na yung mga proyekto from several years ago kasi ayaw nila makulong at ayaw na makita na hindi nila ginagawa trabaho nila. Kaya yun, yun yung ano, yun yung um, magaling dito kay D P W H Secretary Vince Dizon. Uh, I wish him more luck, more power. Let's give him our support dahil ang ginagawa niya ay makakatulong sa ating bansa para matanggal at, o at least kahit papaano mabawasan ang korupsyon. At uh, sana marami pa silang mahuli sa D P W H. So yun yung isa. Pangalawa, uh, magkakaroon daw ng ano ng uh, investigative body na na ginagawa ng executive department to go after all of these corrupt officials. So, wala pang final announcement of that, but we will see where, where what it will amount to. So, uh, I'm hopeful that it can amount to something really, really significant. But again, ah, um, uh, I, I'm hopeful, but you know, may, a part of me is always a skeptic. So, hindi ko talaga alam. Tignan natin. Okay, next. So, yon. Now, guys, nakita mo ba yung nangyayari ngayon kay, ano, kay Discaya? Sa kanilang bahay? Na doon yung mob ngayon at doon sa mob, grabe! Parang it reminded me of Indonesia. The mob was in front of their gate throwing rocks, the vandalizing the gates, screaming, upset, and everything. So, ayan, may ano, may <laughs> tour sa likod ko yan right now. So, ayun. Um, so yun yung ano, yun yung problema dun sa sa ating batas ngayon na naiinis sa yung mga tao. And ano, babe, babe. So, naiinis sa yung mga tao at ngayon dahil doon, sobrang punong-puno na sila that they're now they're now uh, you know, going to the house and throwing rocks. Grabe, alam mo sa akin ganito lang ah. Why is it that we're only upset at the contractors? We should be upset at the freaking district engineers, at the politicians. They're just as culpable as uh, everyone else. So, yeah, so that's the problem. Next naman, pag-usapan natin. Nasa ano ako guys? Nasa Osaka ako ngayon ha, for everyone watching. I'm in Osaka right now, enjoying the view. Medyo umaambon na, pero okay lang. Ito, nag-enjoy pa rin. And I wanted to keep you guys up to date about what's happening in the Philippines. Para makita mo din yung difference ng Pilipinas sa Osaka, Japan. Tignan mo yan, guys. Okay? So, ang dami, di ba? So anyway, so yung isa pang ano, update ko sa inyo ay yung Senate hearing. Sa Senate hearing kasi, ay hindi, hindi pala yung Senate hearing, yung congressional hearing. Yung congressional hearing right now, um, it's, it was really explosive. The, the tension, nag-aaway-away yung mga tao, yung mga kongreso nag-aaway, and they're all upset at each other. And it's crazy what's happening kasi parang, syempre pinagtatakpan yung, yung nangyari with Zaldy Co, tapos si Toby Tiangco lumalaban. And by the way, I'm not siding with anyone at this point. I'm siding with the truth.
And like I always say, matamaan ang dapat matamaan. Managot ang dapat managot. Yun lang yun. Okay? At the end of the day, I am all for accountability and the truth. That's it. No more, no less. All right? So, with that congressional hearing, I hope that they will not try to uh, save anyone. I hope na talagang they get to the bottom of this. And I trust in the Senate na gagawin nila yan. Mas may tiwala ako sa, ay sorry, Congress pala. Mas may tiwala ako sa Congress kaysa sa Senate pagdating dito. Kasi nakita mo sa Senate ang pinagkaiba nila. Sa Senate, uh, yung mga akusado, sila pa yung nagpi-privilege speech. Right? Sila pa yung nagdedepensa sa sarili nila. Yung mga tulad ni na uh, Bong Go, Joel Villanueva, tapos nagdadrama, nagti-theatrics. Compared sa Congress na nag-aaway sila, okay yung pag-aaway because dito mo makikita na may labanan, pero dito mo nakikita that pinipilit na makuha yung katotohanan. Pinipilit na, pasa, na managot ang mga gumawa ng katiwalian. Pero pag sa, pero pag sa Senado, hindi mo maaasahan yun. Kaya mas may tiwala ako sa Kongreso natin ngayon kaysa sa Senado. So tingnan natin kung anong aabutan nito. So let's be hopeful, but be a skeptic. Mag-ingat-ingat lang tayo. Alright? So, so yun guys, that's, uh, that's where we're at right now with this. And I wanted to, as much as I wanted to show you guys Osaka, I wanted to make sure you guys are updated with what's going on. Para alam din nyo na, yes, I'm still keeping an eye on things. Don't worry. Binabantayan natin talaga itong mga ano, mga pangyayaring to dahil importante to sa sa ating bansa. Importante na maayos natin talaga yung ating ano, yung ating ano, um, sitwasyon. I, I guess we can go straight. Do you guys wanna eat somewhere or yan, kakain lang kami guys, ano? So, but you want me to keep this light for now? Uh, sa aking mga viewers ngayon? We can keep this light if you want. Pakita ko sa inyo muna yung Osaka. Gusto nyo? Ayan. Yes, may conflict of interest talaga. Lagi ko naman sinasabi nga yun, eh, di ba? Na ang labo-labo talaga ng mga ganitong walang kwentang hearing kasi parang lumalabas fake hearing lang to eh. Di ba? Palabas lang eh. Di ba? Circus, comedy show, that's about it. So, kasi pakita ko muna sa inyo yung Osaka guys. Ha, ito. Ayan. Sino sa inyo nakapunta na dito sa Dotonbori area? Kahit umaambon, thank God. Ayan, oh, may heart pa itong mga to. Nakakatawa. <laughs> Di ba? Ayan. So, this is the main area. Wow, lots of shopping here. Di ba? Tapos yung food area, nasaan na? Where's the food area? Probably, where's the food area? Sa kabila, no? On the other side?
Right. Ah, right. And then the other strip, ano, it's a whole strip. Okay. So, pwede tayo maglakad sa may ano, food area. Papakita ko sa inyo to, guys. And we're gonna eat Kobe beef and Wagyu and uh, king crab. Yeah, king crab. And ayan, may na-excite oh. Itong mga to, ayan oh. Ayan oh. Hello. Ayan oh. Ito si, ano, si Abdel, guys. Follow mo yung ano niya, yung YouTube channel ni Abdel, guys. This guy is a very famous YouTuber. Uh, he has over a million followers. What's your, what's your, ano?
Music Game News. Music Game News.
Ayan, Music Game News, yeah.
Yes po.
And hindi siya, ano, hindi siya Pinoy, ah, guys.
Known as Ovella, not Abdel.
At di siya nakakaintindi ng Tagalog, so pwede natin murahin to, hindi niya alam.
Kamusta?
<laughs> Ala, marunong pala mag-Tagalog.
Kamusta?
So, yung Music Game News, guys, check out niyo yun. Uh, follow niyo yung blog niyo yun, ha?
Salamat po.
Oh, ayan, oh. Salamat daw, ayan. So, anyway, um, yeah, so, andito tayo ngayon sa main area, main tourist area ng Osaka. Masarap talaga dito, actually, eh. I'm curious lang, ano, I don't see kasi how many viewers there are. This is the first time I'm doing a live like this. Kaya hindi ko din alam eh. Ilan ba tayo, ilan ba sa inyo nanonood ngayon? Nakikita ba niyo yung number of viewers? Ilang viewers yan? Nakikita ba?
Four, five, seven.
four hundred fifty-seven. Ay, okay. Not bad, not bad. So anyway, so ito, tatawid ngayon kami sa kabilang side. Pero di ba dapat sa may food area tayo?
Where is the food area? I don't
Isn't it one down? One down and then...
Meron pa doon.
Ah, doon, okay. Sige. All right.
I feel like food areas are in the alley.
No, it's also in the, di ba, in the, yeah, in the main street.
Yeah, we saw a few yesterday.
It's just we're on the different, it's on the different side. Sige, ayun. So, yon. Anyway, parang ang ingay ko nga dito eh. And uh, <laughs> usually sa Japan, medyo tahimik ang mga tao. Ako yung maingay na nagdadaldal ngayon dito. Kaya, pagpasensya na niyo. Ha. So, ayan. Ayan, okay. Not bad, guys. Not bad talaga. five hundred thirty sa mga ano, mga kababayan ko na nanonood. At, um, yeah, ano, medyo light lang today, guys, ha. Pero gusto ko lang kasi kayo i-update sa mga pangyayaring yan eh. And ano tingin nyo, guys, sa nangyari nga with regards to Discaya? Tingin nyo dapat, I, I, I don't, um, I don't advocate for violence at sana walang masaktan. Pero talaga kasi nakakainit ang ulo naman ng mga ginagawa ng mga katarantaduhan ng mga ginagawa ng mga taong yan, eh, di ba? Kaya sana talaga may magawa tayo about it. I don't know. But let's see. So, and if anyone here is in Osaka watching right now, uh, feel free to chime in, say hi. And uh, malay mo, I might bump into you here while we're walking around, di ba? So, Kaya tingin mo, it's not enough, okay? Sa ibang bansa pa. <laughs> Oo, hindi natin tatantanan kung ano talaga, yung mga ganitong korupsyon. Okay, babantayan natin yan. Hindi sila makaka, makakalabas ng uh, basta lang makakalusot sa mga ginagawa nilang ganyan, ha? So don't worry. Sisiguraduhin natin yan. And with your help, magagawa natin to. Alam ba nyo, one of the best things about ano, sa ginagawa ko, ang dami na nagmemensahe sa akin ngayon ng mga iba't ibang mga tao na nakakaranas ng korupsyon sa iba't ibang lugar sa buong Pilipinas. Kinukwento nila sa akin yung mga alam nila, mismong naranasan nila tungkol sa korupsyon. May isa nabanggit niya yung korupsyon na nangyayari sa kanyang lugar. Nagbanggit pa nga ng mga pangalan na hindi ko lang pwede i-expose. Siyempre, dahil wala, wala namang ebidensya, kwento pa lang. So that's, uh, although it's a first-hand account, pero still, mahirap yung ganong uh, may gag- magsasalita ka, nagbibintang na walang pruweba. Impro- importante pa rin na may pruweba ka eh, di ba? So, kaya, kaya hindi ako nagsasalita pa, pero marami ako nakukuha mga impormasyon ngayon tungkol sa lahat ng mga korupsyon na nangyayari dyan. So, yun lang guys. So, pag meron kayong kwento, you can message me sa Facebook ko. Para sa ganun, uh, I get more information. I get a lot of information from government officials as well that are in the government, the D P W H, people in banks that were not supposed to tell me things are telling me things. Kung saan napupunta yung pera o saan nanggagaling yung pera at may mga naririnig na ako. So, ang dami talagang, parang open secret na nga itong corruption eh. Oh, wow. Oh, open secret to. Pero, it seems like everyone just accepts it. Yun lang. Yun yung problem. Alam natin may corruption, nakikita natin, pero wala tayong ginagawa about it. At saka sa mga nanonood ngayon, ito lang, I think it's important kasi naalalahanin natin this culture of corruption ay somehow pag-isipan mo kung ikaw din ba may ginagawa kang maliit na bagay na nakakadagdag sa kultura ng corruption. Okay? Nagbabribe ka ba ng mga pulis? O kaya nagbibigay ka ng mga suhol para, para mapabilis ang isang trabaho ng gobyerno? Yung mga ganon, that adds to it. Ah. We have to first start with ourselves. Kung gusto natin matigil itong corruption, tayo mismo dapat maging disiplinado tayo na huwag tayong papayag na gumawa ng mga ganyan. Pag may proseso, sundan ng proseso. Walang shortcuts. Tayo mismo kailangan natin gawin yun. Kasi kung hindi natin gagawin yun, paano natin i-expect yung ating mga liderato na gawin yun? Di ba?
Yun lang yun eh. So, at the end of the day, for me, I look at Japan and I'll tell you what I noticed the big difference. Dito, mataas ang disiplina ng mga tao. Kanina, we were stopped at a stoplight. Nobody crossed the street. Tapos, yung mga tao, magalang sa isa't isa. Yung mga tao, parang may respeto sa isa't isa. Kaya tingin ko mas maayos yung bansa natin, kung, ay, yung <laughs> itong Japan kumpara sa ating bansa. Dahil lang doon, kulang tayo sa ano eh, sa disiplina. At tinatanggap natin yung corruption at pumapayag tayo sa corruption na to eh. Kaya ganun. Alam ba nyo? So, ayan oh. Hello! Ayan. Oh, from Davao, Cerilia. Hello po from Davao. Wow. Alam po nyo, natutuwa ako, nakakakita ako ng mga taong taga Davao dahil at least may pag-asa na hindi lahat ng taga Davao ay ah, huwag tayo magpapadala sa mga ano ha, sa mga politiko natin, sinasabi ko sa inyo, kahit taga saan pa kayo, okay? Huwag na huwag tayo magpapadala. Ah, uh, akit ba tayo dito, babe? Are we going up? Okay. So, akit kami dito sa may isang shop. Pakita ko sa inyo itong pupuntahan namin. Since ano, binibigyan ko na ng food tour. Ayan, oh. Ayan, oh. Wow. Okay, let's go up. Okay. Sobrang ganda. Oh, from, ano, from California. Electoral revolution lang kailangan, sabi nga ni Senator Edu. <laughs> Ay, nako, I don't want to have to do another revolution, to be honest with you. Um, although sometimes I think that's the only way, eh, mag-revolution tayo. But I think that, um, I think that's the wrong way to go. I don't know where we're going. Bakit sila umakyat dito sa taas? Oh, well, tignan natin ha. So, oh, from Turkey. Wow. Okay, guys. Uh, for now, wait lang. Asan na itong mga to? Where did they go? Ayan, pumunta sila dito. So I have to keep my voice down na kasi we're in a restaurant na. Okay, kami lang naman ata dito eh. So, hello. Ayan. So guys, anyway, yun lang update ko for today. I'll be doing live stream from Japan. Probably I'll do it every night or every other night while I'm here para makasama ko kayong lahat at makasama niyo ako. Okay, salamat sa inyo lahat. And uh, huwag tayong susuko. Bantayan natin ang kaban ng bayan. Okay? At si Chris Tan, magkita tayo muli. Ah. Please make sure to subscribe and like to the channel. Tell everyone about it. Alright, para makatulong yan, para mas marami pa makakita ng mga videos tulad nito. See you later, guys.
With rice, I with noodle. Noodle. I, I,